Eto mga kaibigan, uh, real talk tayo mga kaibigan. Sa totoo lang, kapag nag-email ka kay L T O, lalo na dun sa certificate na pinapollow up mo, ay matagal, minsan araw, linggo, bago po mag-reply. Ano mabigat pa dyan, minsan hindi po nag-reply or hindi po agad-agad nakakapag-reply si L T O sa kadahilanan siguro. Hello po mga kaibigan, pag-usapan natin yung mga plaka na pinamimigay ni L T O ngayon. So marami sa atin ang nakakuha ng plaka na, na may certificate, pero marami din sa atin ang nakakuha ng plaka na walang certificate. So ano ba yung dapat natin gawin? So big shoutout muna ulit sa mga bagong followers natin dyan, tsaka sa mga bagong subscribers natin. So sa mga hindi po nakakaalam or sa mga bago pa lang na followers natin, kapag po tayo kumuha ng plaka, ang dapat po natin tatandaan ay yung twenty seventeen pababa po muna ang binibigyan ni L T O ng mga plaka. Yan po mga kaibigan, especially in two thousand seventeen hanggang two thousand fourteen, matik po yan, meron po yung mga plaka. Yung mga green plate naman po, twenty thirteen, pababa naman, green plate or mga seven digit, nabibigyan din po yan. Pero minsan, limitado lang po sa mga ibang district office kasi hindi naman po lahat ng district office ay nagbibigay ng mga ganong klaseng plaka. Yung mga twenty thirteen pababa, hindi po lahat. At hindi rin po lahat ng mga L T O district office ay nagbibigay ng plaka ng ibang region. Halimbawa po sa Calabarzon, tulad ng Biñan or San Pedro, sabihin natin ganan, bibigay po sila ng taga N C R. So yung N C R po mga kaibigan, ito po yung sa region. Pwede po kayong kumuha niyan sa Biñan or sa Cabuyao. So kasi nga po minsan sa mga caravan, nagbibigay po talaga ng mga ibang region. Nagtatanong din sa atin na ang kanila daw pong, uh, region ay Region four A, pero nagpaparehistro sila sa N C R. Saan po ba daw sila kukuha ng plaka? Sa N C R po ba or dun sa Calabarzon? Lagi nyo pong tatandaan na ang titingnan po lagi natin kung anong district office or anong region yung nakalagay doon sa Certificate of Registration ninyo. Kung yan po ay nakalagay sa Region four A, matik po yan sa Region four A nyo kukunin. At sa lahat ng district office ng L T O sa Calabarzon, pwede nyong kunin ang inyong plaka. Especially, lagi kong ulitin, twenty seventeen hanggang twenty fourteen or twenty fourteen, twenty fifteen, twenty sixteen, and twenty seventeen. Iyan po mga kaibigan ang sure ako at matik na makakakuha ng plaka. Kapag nakakuha na tayo ng plaka, syempre may bibigyan ng certificate si L T O at yun po ang nagpapatunay na yung pong plaka na bigay na sa atin ay sa inyo na nakapangalan.
Okay? Ngayon, sa mga magpapakuha lang ng plaka sa ibang tao, eh, gumamit po tayo ng authorization letter para po legit at mabigyan po sila ng plaka. Ano ba yung mga dadalhin ninyo sa pagkuha ng plaka? Siyempre, yung photocopy, yung Xerox ng O R, ng C R, deed of sale kung di nakapangalan sa'yo, yung I D ng first owner or yung authorization letter naman kung sakasakali na hindi po kayo yung kukuha o hindi yung first owner o yung owner ang kukuha ng plaka. Iyan mga kaibigan, kapag po tayo ay pumunta sa caravan or pumunta tayo sa mga district office ni L T O. Kung sakali naman nasa email po may issue or sa nagpa-deliver kayo tapos ang dumating sa inyo plaka lang, wala yung email. So yung email po ni L T O yan mga kaibigan, sa screen na po. Mag-email po tayo dyan at antayin nyo lang natin yung reply. Totoo naman, real talk tayo mga kaibigan. Sa totoo lang, kapag nag-email ka kay L T O, lalo na dun sa certificate na pinapollow up mo, ay matagal, minsan araw, linggo, bago po mag-reply. Ano mabigat pa dyan, minsan hindi po nag-reply or hindi po agad-agad nakakapag-reply si L T O sa kadahilanan siguro punong-puno na po yung email nila sa mga nagpapalo up ng plaka. Kasi totoo naman, hindi mo mapaparehistro ang iyong motor tapos ang gamit mong plaka ay yung bago. Kailangan niya ng certificate. Kailangan kasi i-update yung plaka mo bago makuha o bago mo maparehistro yan. Importante yan, yung certificate na kailangan mo para maparehistro ang iyong motor at para mapa-update mo yan. Sabi nga ng iba, saan kukunin yung certificate? Ang sabi po talaga ni L T O mga kaibigan, antay po yung email nila. Kahit po sa dealer nyo nakuha yung plaka ninyo, antayin nyo lang po yung email ni L T O. Kung hindi naman, syempre sabi ko nga, mag-follow up po tayo. Ang mga four wheels naman po, ay pwede rin po palitan ang kanilang mga plaka. Okay? And punta kayo sa mga district office, pero sa mga caravan, bibihira po yung nagbibigay ng four wheels na plaka. Kasi ang dala po nila mas marami ay yung mga pangmotorsiklo. So paglilinaw sa lahat, kung pupunta po kayo ng caravan, dala kayo ng photocopy ng O R N C R, ng I D ng first owner, deed of sale, or authorization letter. Then, kung kayo naman po ay nasa malayong lugar, ipa-deliver nyo na lang. At kung kayo nasa Region four A, lahat po ng district office, pwede nyo pong kunin ang inyong plaka, especially do sa twenty fourteen, twenty fifteen, twenty sixteen, twenty seventeen year model yan. Sure ako, may makukuha kang plaka. Yung twenty thirteen pababa, yung iba merong district office na nabibigyan, yung iba naman po ay wala. Okay. Yun lang, maraming salamat mga kaibigan and thank you sa pagsuporta kay Papa Henry. Bye-bye! Thank you! See you sa mga caravan.